Magandang araw. fifty powerful tips to stay ahead of the game. Gusto mo bang laging nauuna sa laban ng buhay? Gusto mong mauna sa iba pagdating sa career, negosyo, o personal na buhay? Kung oo, panoorin mo ito hanggang dulo dahil ibabahagi ko ang fifty powerful tips na makakatulong sa iyo para manatiling nangunguna sa laban. Make sure to like, share, at mag-subscribe para updated ka sa mga ganitong content. Number one. Laging magkaroon ng growth mindset. Ang utak mo ay parang muscles, mas ginagamit, mas lumalakas. Huwag matakot sa pagkakamali, gamitin ito bilang learning experience. Kung hindi mo pa alam ang isang bagay, sabihin mo, "Hindi ko pa ito alam, pero matutunan ko." Number two. Maging proactive. Huwag kang umasa lang sa swerte o sa iba. Kung may gusto kang makamit, gumawa ng paraan. Huwag lang maghintay ng oportunidad, hanapin at gawin ito. Ang tunay na achievers, sila mismo ang gumagawa ng landas nila. Number three. Iwasan ang procrastination. Bukas ko na lang gagawin. Huwag ganito. Mag-set ng deadlines kahit para sa sarili mo lang. Kung may five-minute task ka, gawin mo na agad. Number four. Maging flexible at adaptable. Ang mundo ay laging nagbabago. Dapat ikaw rin. Matuto ng bagong skills, huwag matakot sumubok ng bago. Number five. Magkaroon ng malinaw na layunin. Kung wala kang goal, wala kang direksyon. Gumawa ng SMART goals, specific, measurable, achievable, relevant, time-bound. Number six. Disiplinahin ang sarili. Hindi mo laging gustong gawin ang dapat gawin. Pero gawin mo pa rin. Gumising ng maaga, iwasan ang distractions, at manatili sa schedule mo. Number seven. Maging resilient. Ang mga successful na tao ay hindi takot mabigo. Bumagsak ka man ngayon, bumangon ka bukas at subukan ulit. Number eight. Iwasan ang negatibong tao. Ang toxic people ay parang lason sa utak mo. Palibutan ang sarili mo ng mga taong may positibong pananaw sa buhay. Number nine. Ugaliing matuto araw-araw. Magbasa ng libro, makinig sa podcasts, manood ng educational videos. The more you learn, the more you earn. Number ten. Alagaan ang mental health. Huwag abusuhin ang sarili. Magpahinga rin kapag kinakailangan. You can't pour from an empty cup. Number eleven. Gumamit ng time management techniques. Subukan ang Pomodoro Technique, trabaho ng twenty-five minutes, pahinga ng five minutes. Number twelve. I-prioritize ang mahahalagang gawain. Busy ka nga, pero may napapala ba? Gumamit ng Eisenhower Matrix para malaman kung ano ang dapat unahin. Sample Eisenhower Matrix.
Number thirteen. Huwag multitasking kung hindi kailangan. Mas mabagal ang progress kapag sabay-sabay mong ginagawa ang lahat. Number fourteen. Gamitin ang tamang tools at technology. Productivity apps tulad ng Notion, Trello, at Google Calendar ay makakatulong. Number fifteen. Maging masipag at huwag umasa sa shortcut. Ang tunay na tagumpay ay pinaghihirapan. Walang instant success. Number sixteen. Maging organized. Malinis na workspace katumbas equals malinis na isipan. Number seventeen. Matutong mag-delegate. Hindi mo kailangang gawin lahat. Matutong magtiwala at mag-outsource ng trabaho. Number eighteen. Gumawa ng daily checklist. Isulat ang mga dapat gawin para hindi makaligtaan. Number nineteen. Matutong magsabi ng ihindi. Huwag tanggapin lahat ng trabaho kung makakasama sa kalidad. Number twenty. Pahalagahan ang maliliit na tagumpay. I-celebrate ang progress mo para ma-motivate kang magpatuloy. Number twenty-one. Palawakin ang connections. The more people you know, the more opportunities come your way. Number twenty-two. Maging magalang kahit kanino. Ang mabuting ugali ay asset sa buhay at negosyo. Number twenty-three. Huwag maging mayabang. Kahit gaano ka kagaling, dapat humble ka pa rin. Number twenty-four. Gumawa ng win-win relationships. Sa bawat relasyon, mapatrabaho, negosyo, o personal, huwag lang isipin kung ano ang makukuha mo. Maghanap ng paraan para pareho kayong makinabang. Kapag natulungan mo ang iba, mas magiging open sila na tulungan ka rin. Tandaan, ang tunay na tagumpay ay hindi lang tungkol sa sarili mo, kundi sa kung paano mo rin napapaganda ang buhay ng iba. Number twenty-five. Makisama sa iba't ibang uri ng tao. Mas marami kang matutunan kapag mas open-minded ka. Number twenty-six. Huwag sumira ng pangako. Ang integridad mo ang puhunan mo. Kapag sinabi mong gagawin mo, tuparin mo. A person is only as good as their word. Number twenty-seven. Igalang ang lahat kahit sino pa sila. Ang respeto ay hindi lang para sa mga boss o matataas ang posisyon, dapat itong ibigay sa lahat. Maging magalang sa janitor, security guard, kahera, at iba pang tao sa paligid mo. Ang pagiging mabuti sa iba ay hindi lang nagpapakita ng magandang asal, kundi nagbubukas din ng mas maraming oportunidad. Tandaan, ang ugali mo sa mga taong walang maibibigay sa iyo ay sumasalamin sa tunay mong pagkatao. Number twenty-eight. Magbigay ng halaga bago humingi ng tulong. Huwag puro kuha, matutong magbigay muna. Kapag nag-aalok ka ng tulong, suporta, o kaalaman sa iba, mas magiging open sila na tulungan ka rin sa hinaharap. Mag-focus sa pagbibigay ng value sa mga taong nasa paligid mo, lalo na sa iyong network. Kapag naging asset ka sa iba, kusa kang lalapitan ng oportunidad.
Number twenty-nine. Gamitin ang social media para sa personal branding. Ang social media ay hindi lang panglibangan, ito ay isang makapangyarihang tool para palakasin ang iyong reputasyon. Mag-post ng mga makabuluhang insights, ipakita ang iyong expertise, at iwasan ang negatibong content na makakasira sa pangalan mo. Gamitin ito para mag-network, magbahagi ng kaalaman, at ipakita kung ano ang kaya mong gawin. Number thirty. Maghanap ng mentor at matuto mula sa kanila. Mas mabilis ang pag-unlad kung may gumagabay sa'yo. Hanapin ang mga taong eksperto na sa larangan na gusto mong pasukin. Huwag mahiyang magtanong o humingi ng advice mula sa mga mas may karanasan. Ang tamang mentor ay makakatulong sa iyo na maiwasan ang pagkakamali at mapabilis ang tagumpay mo. Number thirty-one. Magtabi ng pera kahit maliit. Hindi mo kailangang kumita ng milyon para makapagsimulang mag-ipon. Kahit maliit na halaga, kung regular mong itatabi, lalaki rin ito sa paglipas ng panahon. Gumamit ng T-Pay Yourself First method bago gumastos, magtabi muna para sa savings mo. Number thirty-two. Iwasan ang walang kwentang utang. Hindi masama ang mangutang, pero siguraduhin mong para ito sa tamang bagay, tulad ng negosyo o investment. Iwasan ang pangungutang para lang sa luho o panandaliang kasiyahan. Number thirty-three. Palawakin ang pinagkukunan ng kita. Huwag umasa sa isang trabaho lang. Hanapin ang mga paraan para kumita ng mas marami. Subukan ang freelancing, negosyo, real estate, o investments. Mas maraming source of income, mas ligtas ang future mo. Number thirty-four. Magsimula ng investment kahit bata pa. Mas maaga kang mag-invest, mas lalaki ang pera mo dahil sa compounding interest. Pag-aralan ang stocks, mutual funds, bonds, o real estate para malaman kung ano ang pinakaangkop sa'yo. Number thirty-five. Pag-aralan ang financial literacy. Ang perang hawak mo ngayon ay maaaring lumaki o mawala depende kung paano mo ito pinamamahalaan. Magbasa ng books tulad ng Rich Dad, Poor Dad at The Psychology of Money, o manood ng financial education videos. Number thirty-six. Magkaroon ng emergency fund. Huwag umasa sa sweldo lang, mag-ipon ng three to six months worth ng gastusin bilang panghanda sa emergency. Para hindi mabahala kung mawala ng trabaho, magkasakit, o may biglaang gastos. Number thirty-seven. Gumastos ng matalino. Hindi masama ang gumastos, basta alam mong sulit ito sa pamatagalan. Gamitin ang twenty-four hour rule bago bumili ng mahal na bagay, maghintay ng isang araw. Kung gusto mo pa rin ito kinabukasan, saka mo bilhin. Number thirty-eight.
Iwasan ang lifestyle inflation. Kapag lumaki ang kita mo, huwag agad taasan ang gastos mo. Imbes na bumili ng mas mahal na gadget o sasakyan, ituon ang dagdag na kita sa investments at savings. Number thirty-nine. Pag-aralan ang negosyo at investments. Hindi sapat ang magtrabaho lang, alamin kung paano mo mapapalago ang pera mo. Maghanap ng mentors, manood ng business case studies, at matutong magbasa ng financial statements. Number forty. Magkaroon ng long-term financial plan. Ano ang gusto mong marating sa loob ng five, ten, o twenty years? Gumawa ng roadmap para sa future mo, kasama na ang retirement plan, dream house, at travel goals. Number forty-one. Gumalaw at mag-exercise araw-araw. Ang malakas na katawan ay susi sa mas matalas na pag-isip at mas mataas na energy level. Kahit simpleng stretching, paglalakad, o workout, gawin mo ito araw-araw. Mas maganda ang performance mo sa trabaho at negosyo kapag maayos ang iyong kalusugan. Tandaan, ang katawan mo ang iyong puhunan, alagaan ito. Number forty-two. Bigyan ng halaga ang sapat na pahinga. Ang pagiging produktibo ay hindi nangangahulugan ng sobrang trabaho at kulang sa tulog. Ang katawan at isip mo ay nangangailangan ng recharge. Siguraduhin na nakakakuha ka ng anim hanggang walong oras ng dekalidad na tulog para mapanatili ang focus at lakas mo. Mahalaga ang pahinga para mas maging epektibo ka sa iyong ginagawa. Number forty-three. Kumain ng masustansyang pagkain. Ang kinakain mo ay may direktang epekto sa iyong mental at physical performance. Iwasan ang sobrang fast food at processed food na maaaring magpabagal sa iyo. Pumili ng pagkaing mayaman sa protina, healthy fats, at vitamins para mas maging energetic at alerto ka. Ang malusog na katawan ay nagbibigay ng mas mataas na productivity. Number forty-four. Iwasan ang mga bisyo na sisira sa iyo. Sigarilyo, sobrang ilak, at iba pang bisyo ay maaaring makapinsala sa iyong kalusugan at tagumpay. Palitan ang masasamang habits ng mas produktibong gawain tulad ng pagbabasa, pag-ehersisyo, o pagsali sa growth-oriented na grupo. Ang disiplina sa lifestyle ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong peak performance. Number forty-five. Maglaan ng oras para sa pahinga at recharge. Hindi puro trabaho, importante rin ang pagpapahinga at oras para sa sarili. Maglaan ng oras sa hobbies, nature trips, o simpleng moments ng katahimikan para mabawasan ang stress. Minsan, ang pinakamagandang paraan para maging mas produktibo ay ang pagbibigay ng oras sa sarili upang mag-refresh. Number forty-six. Lumayo sa toxic na kapaligiran at mga negatibong tao. Ang pagiging palagi sa negatibong environment ay maaaring magpababa ng energy at motivation mo. Piliin ang mga taong nagbibigay ng inspirasyon, suporta, at positibong impluwensya sa buhay mo. Ang tagumpay ay mas mabilis kung nasa tamang kapaligiran ka.
Number forty-seven. Magbasa at patuloy na matuto. Ang kaalaman ay isang sandata sa tagumpay. Hindi ka dapat tumigil sa pag-aaral kahit gaano ka nakatagumpay. Magbasa ng libro, makinig sa podcasts, at manood ng educational content para patuloy kang umunlad. The more you learn, the more you earn. Number forty-eight. Sanayin ang sarili sa positibong pag-isip. Ikaw ang unang tagahanga at kritiko ng sarili mo, siguraduhin mong ang sinasabi mo sa sarili mo ay positibo at nakakatulong sa iyong paglago. Iwasan ang i-hindi ko kaya, at palitan ito ng i-ano ang pwede kong gawin para magawa ito. Ang mindset mo ang magsasabi kung magiging matagumpay ka o hindi. Number forty-nine. Maging responsable sa lahat ng iyong desisyon. Walang ibang may kontrol sa buhay mo kundi ikaw. Kung gusto mong umunlad, ikaw ang may hawak ng susi sa iyong tagumpay. Huwag sisihin ang ibang tao o sitwasyon, gawin mo ang best mo sa bawat pagkakataon. Ang pagiging responsable sa buhay mo ay daan patungo sa tunay na tagumpay. Number fifty. Magkaroon ng mas malalim na layunin sa buhay. Ang pera at tagumpay ay panandalian lang kung wala kang mas malalim na dahilan para sa ginagawa mo. Tukuyin kung ano ang gusto mong iwan bilang legacy, paano mo gustong maalala, at anong impact ang gusto mong gawin sa mundo. Kapag may malinaw kang dahilan kung bakit mo ginagawa ang isang bagay, mas madali kang magiging motivated at mas magiging masaya ka sa buhay. Ang tagumpay ay nasa iyong mga kamay. Walang sikreto sa tagumpay, ito ay bunga ng sipag, tiyaga, tamang mindset, at patuloy na pag-aaral. Hindi mo kailangang maging perpekto, ang mahalaga ay araw-araw kang gumagalaw patungo sa iyong pangarap. Tandaan. Hindi hadlang ang mga pagsubok, bagkus, ito ang magpapalakas sa'yo. Hindi mo kailangang maging pinakamagaling, kailangan mo lang maging mas mahusay araw-araw. Ang disiplina at tamang pananaw ay mas mahalaga kaysa talento. Kaya mo to. Simulan mo ngayon, huwag nang hintayin ang tamang oras, dahil ang tamang oras ay kung kailan ka magsisimula. Laban lang.